Hello, hello, good evening. Good evening, mga kainday. So, ipapakita ko lang po to, mga kainday, ang aking mga tanim. Ayan po, mga kainday. Nakalagay po sila sa sako, mga kainday. Kasi kung dumating man ang ano, ang tag-ulan, or sa ngayon wala pang ulan talaga. So, kasi itong lugar namin, mga kainday, bahain po. Malalim po to dito pag sakaling umuulan. Kaya ang aking mga tanim, mga kainday, aking inilagay sa sako. Kasi, mga kainday, uuwi ang aking biyanan. Magpahinga muna siya dito ng mga ilang buwan, galing US. Kaya nagtanim ako dito, mga kainday, para may libangan rin siya. So, ayun, mga kainday. Ayan po. Ito po, eggplant. Eggplant po to, mga kainday. Ayan po. Nilagay ko sa sako. Sa sako, mga kainday. Ayan po, oh. So, ayan sila, mga kainday. Oh, dito banda, mga kainday. Ito, may mga sili ako. Ito, sili ito, mga kainday. Ayun. Dito, mga kainday, ito po ay mga kamatis po ito, mga kainday. Ito ay kamatis. Kaso madilim, mga kainday, eh. Ayun po. <laughs> Kita. Ito nilagay ko, mga kainday, kamatis po ito. Mga kamatis. Ayun, malalaki na sila, mga kainday. Ayun, mga kamatis. Ang tanim ko, mga kainday, kamatis, sili, eggplant. Yun po. Para pag-uwi ng biyanan ko, habang nagpapahinga siya dito sa Pilipinas ng mga ilang buwan, ay meron po siyang libangan. Magdidilig po siya umaga at hapon dahil napakainit po ng panahon, mga kainday. Kailangan umaga at hapon po ang pagdidilig dito sa aking mga tanim para hindi po siya malanta. So, <laughs> uuwi na po ang aking biyanan sa 8, mga kainday. Dahil gusto daw niya munang magpahinga. So, ayan po. Ayan po ang kanyang didiligan araw-araw. So, hanggang dito na lang, mga kainday. Sana magustuhan po ang aking video for today. Okay, mga kainday, and God bless po. Bye-bye po sa inyong lahat. Bye.